Sa naganap na presscon, kalat na kalat ngayon ang behind the scene video ni Kim Chiu at Paulo Avelino. Naglabasan ng samot-saring pang-asar sa aktres. Makikita kasi sa kumalat na impormasyon, nakaupo ang kimpau. Sumenyas si Kimmy kay Paulo na magtabi sila at inurong ang upuan. Binigyan ito ng malisya ng mga haters. Wala sa mood si Paulo, tila cold o malamig ang pakikitungo kay Kimmy. Maraming bashers tuloy ang nagpapiesta sa social media. Ika nila, obvious daw na walang feeling si Paulo. Magaling lang sa harap ng kamera. Ngayon na may bagong ebidensya, siguro naman naniniwala na sila na fanservice lang ang lahat at kasikatan lang ni Kim Chiu ang pakay ni Paulo Avelino. Ayon nga sa mga komento o ayon nga sa mga samot-saring komento na pahayag ng mga netizens, parang naniniwala na rin kami na si girl lang ang nagbibigay ng effort lagi. Babaero naman kasi talaga si Paulo noon pa. Kaya siguro nag-aalangan si Kimmy dahil sa background ni Paulo. Panigurado ang mga supporters magbubulag-bulagan yan sa mga kumakalat ngayon. Ayon pa sa isang komento, obvious nga na naaawa lang kay Kim Chiu sa video na iyan. Kasi di ba kung sweet sila at love mo yung isang tao, hindi hahayaan na mapahiya ito sa maraming tao. Sure kami na maraming nakakita na ibang tao dyan. Sa attitude na ipinakita ni Paulo Avelino, sadyang hindi pa rin nagbago. Ilan lang yan sa mga samot-saring komento nung sa inyo rito.